What's up mga ka-ranger? Ah, nandito tayo, napakalakas ng ulan dito sa bundok na bundok itong kinatutayuan natin ngayon. So mga ka-rangers, abangan nyo lang itong video na ito dahil meron akong nakikita na nabubuhay pa pala dito sa Pilipinas. Parang mostly kasi nabubuhay lang ito sa, ano, sa ibang bansa. So mga ka-rangers, samahan nyo ako. Titingnan nyo itong papanoorin natin ngayon, mamamangha talaga kayo. Ayan mga ka-rangers, ah, abangan lang natin mga ka-rangers, ayun na. At ah, napaka ano kasi dito, maasukal masyado, parang wala makikita. Oh. Ayan oh. Medyo natatakpan kasi tayo ng mga puno ng saging. Ayan, pero lalabas talaga siya dyan mga ka-rangers, abangan lang natin. At pero ito, tiyagaan lang talaga mga ka-rangers kasi talagang ano to, talagang napakalakas ang ulan dito at malaki ang tubig. Nakita niyo yung tubig niya, no? Ayun, no? Yan, yun, yun. Tubig yan mga ka-rangers. Ayan, no? Yan, baha. At uh, yan mismo mga ka-rangers, lalabas siya dyan. At uh, makikita natin mamaya maya. Tiyagaan lang natin mga ka-rangers, ha. Mga ka-rangers, ayun na. Makikita na natin. Ah, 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 Yan. Ayan mga ka-rangers, nakita nyo na talaga.